Okay mga guys, mayroon tayo itong mga tangke. Mayroon tayong tangke, tapos mga ano, kasit, mayroon din mga guys. So mayroon din mga about na part ng mga motor. So mga shock. So doon tayo. So meron din mga parts ng mga ano din mga guys, yung shock ng mga motor. Parang mukhang sa Aerox pa yata to. Boss, anong shock to?
Ano yung dati mo tinitest mo?
Ha? Anong motor to? NMAX? NMAX? So, 650. Ay, 50 mga guys. So, dalawang pares na. So, dalawang sa NMAX. So, bago ito mga guys. 850 NMAX. Pero okay na to ah. NMAX. Yan. 850. Yan, mayroon pa tayo mga guys, yung mga part sa mga bike yan, sa mga motor natin. Yan. Yan, mayroon mga ganito.
Bawal sandaan, ilang beses sandaan? Ha? Sandaan, sandaan.
Eh, boss, yung bentahan nito, magkano?
Dalawa lang yan.
100 lang ito mga ano, mga guys, mga ganito sa mga ano, sa motor, sa pakan, no? Nag-iisandaan sa mga bike, mga ganun lahat. Nakalatag yung mga guys, yung mga bike. Ayan. Sa ano, sa mga Honda Jazz to mga ganito. Ano, brake pad.
So, mayroon tayong mga sa preno, handprint, mga Mio. Ano mga guys, so mayroon tayong mga salamin dito. Ayan, sa mga side mirror, mayroon sila rito mga guys. Sa mga parte ng mga ano, sa mga part ng mga motor. Ayan, lipat tayo. So ito na mga guys, so dito na tayo sa gitnang area kung dito sa isdaan, palaisdaan, so doon sa gawin tayo sa gitna ta ng sa Buraotan, no. So dito tayo kay Morning Mike, Michael sa mga bag. Yan, sa mga yan. Morning, Kyle. Yan. So magkano binta mo yung aircon yan, Kyle? Aircon? Ano yan?
Yung microwave.
Microwave. Yan, magkano yung Kyle?
600 na nga lang.
600 lang na microwave dun pa guys. So mga lumang mga kamera natin, magkano na mga binta mo niyan?
500 yun, hindi Buo to, yung buo.
Ah, yan. Oh, buo daw yun. Mga buo pa yung mga ano guys, yung mga lumang kamera, no. Sa 500 lang daw mga yan mga guys, mga nakalatag dyan. So mga about yan dito mga accessory pa, mayroon siya rito. Yan.
Signal sa bike.
Ay, kay Mike. So, mayroon tayo doon sa mga salamat ka lang. Yan sa mga yun, sa mga
May charger yan, nakatakip ng mukha.
no. Yan mga nakalatag dito mga guys. Oh. So mayroon na nagkaguluhan doon sa unahan, no? So hindi tayo makapasok sa loob, no. Oh, no. So sa parting area na yun, sa loob na marami rin mga laruan doon sa loob na, no. Okay. So meron tayo itong mga ano guys, mga lumang ano yung Hasag Petromax sa probinsya, no. Boss, magkano binta to, boss? Magkano binta mo to?
Pasa mo sa akin.
Ay, 1,000 na ito mga guys, mga Petromax sa probinsya, ginagamit sa probinsya. Mga 80s, no, sa mga ganito. 1,000 dito mga guys, so bintahan nito. So napagkano ganyan, mga legit na legit to mga guys, mga about ng mga Petromax natin, sa probinsya tinatawag Petromax o Hasag. Yan, mayroon naman tayo napaka ano dito mga guys, napaka ano na to. So good pa to mga guys, walang issue pa tayo. So mayroon tayo rito napakalaki ng mga bote mga guys nito. Mayroon tayo ng pang display din, no. Yan, about mga malaki ng bote. Yan.
Boss, ito yung malaking bote, magkano binta mo to, boss? 500 ang binta ito mga guys, mga ganito. So mayroon pa. Oh, yun sa mga about mga laruan. Laruan mga guys, may mga luma sa mga may mga gadget na mga kamera, no, mayroon siya dyan. Yun, mayroon siyang ano dito. Boda, yan ang mga bintahan dyan, no. Marami siyang may bagong dating sa mga about ng mga ano, mga lumang kamera o cellphone o mga tablet mga guys, yung mga gamit dyan. Ay, sampot. Tama. So mayroon nga tayo dito sa ano about mga lumang kamera mga guys. No?
Parang awa nyo na.
Oh, yan latag ako doon, mayroon pang ano dito mga guys, no, mga so, malapit na, malilinis na rin yan.
Ah, parang awa nyo na.
Oh, yan sa mga about ng mga latag dyan mga guys, kay ano mga dito, no. So mayroon tayo itong mga vintage. Ito bintahan naman to, boss. Magkano bintahan to, boss?
Ano yan eh?
Ah.
300.
300 mga ano ba to? Eh, mga 70, 80s pa to mga guys, mga ganitong mga legit pa yung mga guys, no. Ah, plancha.
Yung buo, dalawa oh. Tsaka yung
Yan sa mga about ng ano lang lumang camera mga guys, mayroon din siya mga cellphone.
yan, binibili ko yung ano, ganyan.
Alright.
Ito, buo ko, ito lang, tsaka yan, oh.
Yan mga
Wala doon, meron doon ah, yung mga gumagawa, meron doon mga buo ah. Magkano na yung budget? Eh, wala, wala pa.
ayun.
Eh, wala nang umano eh. Mamura lang yan. 400 lang yan.
Oh, 400. Oh, may gumagana rin to. Oh. 400 lang dito tayo.
Eh, budget pa lang ano eh, yung drone eh.
Oh, 400.
Meron doon.
Ayun, mga 400, 400 lang din, oh.
Titignan mo kung ilang gig. Hindi masabi, hindi makaka-download yan. Ayun, doon, no.
Yan sa mga about, may mga lumang kamera din tayo dito, mga guys.
Tuturo ko na nga kayo eh. Sa mga gumagawa eh.
Yan yung mga lumang kamera. Yung mga GoPro, ano ba to?
Hindi makaka-download.
Ito mga ganito tayo, magkano bintahan naman to?
Diba, Tony?
<laughs>
Sinabi siya, ayoko mag-in-interview ko eh.
Oh, yan sa mga dito, basta nakalatag lang dito.
Ikaw naman presyo yan. Tignan mo ko naman yan.
Oh, ikaw ang presyo daw pala dito ba guys. So, ikaw lang mag-estimate kung mga presyo daw dami to.
Oo.
So, siguro naman mga ganito, mga may issue, pero ikaw magpapagawa na lang para maging ano, ikaw na magpresyo kung bahala ka na. So, katulad ng mga cellphone ni tatay, oh, yung mga cellphone natin, mayroon tayo dyan ng mga yung 400 lang ang presyo mga cellphone, pero good pa na good pa yung mga cellphone niya. Yan mga ano, pero mas ano siya yung tawag na ano. Yan, may mga lumang camera tayo dito mga guys. So, presyohan nyo lang ng mga guys, ayaw pagpresyo si ano si tatay no, sa mga about ng mga latag niya sa mga lumang camera at sa mga ito mga ano. So presyohan na lang daw. Yan mga ito. Presyo-presyo, kayo na lang magpresyo sa about ng mga latag niya rito no. Yan. Ganito.
Yan yung mga lumang kamera. Yan. Yan dito. Salamat tayo, ha. Okay, sa mga about ng mga nakalatag ng mga relo guys, yung mga mayroon din dito. Yan, sa mga relo. Bigat na ito. Pamukpok. Yan. Morning. Yan mga silver ni Boss Badjo mga guys, mga about no. Morning, Boss Badjo. Yan sa mga good morning. Yan mga silver po dyan mga guys. So, mayroon mga silver natin yung mga about kay Badjo. Sa mga nakalatag mga silver. Yan. Okay, thank you. So yan, dapat naman tayo sa una mga guys yung ito mga about ng mga nakalatag. So may mga relo sila dyan mga guys. Yan. Yan, mga ano. Yan. Okay, so dito mga sa nakakalatag na kayo na ilira nila na budget to, may mga laptop tayo rito, yan mga laptop. Yan, sa mga lira na kay Badjo. Oh, di sa gitna ito mga guys, no, sa mga about naman nakalatag dito, sa mga accessory dito, sa mga latagan nito. Sa gitna tayo ng ano mga guys, sa Carmen Planas sa Buraotan dito sa isdaan tayo, no? Sa palaisdaan tayo ng mga about ng latag ito. Yan, may mga ano dito. Boss Joey, morning. Ayan, mga friend natin.
Suportahan natin, Tony Vlog.
Si Tony Vlog. Salamat po. <laughs> Si Toma. Ayan, salamat. Okay, so yan mga guys. So dito nakalatag natin. Doon marami tayo. Sipag lang sa mag-ikot dito mga guys. Oh. <laughs> Sipag lang sa mag-ikot dito mga guys, sa mga latag dito sa ano, sa mga doon marami dito. So ikumpara natin sa marketa mga guys, sa mga kabili mo rito mas ikumpara natin sa marketa, mas nabibili mo to mas mura dito. Oh, tindero. Sapatos daw. Wala yung tindera. Yan, mga kaldero, mayroon pero mga guys, mayroon dito. Yan.
Okay. Alright mga guys, mayroon na dito sa mga about ng mga lumang kamera din tayo na mayroon dito, no? Sa mga legit to mga guys, sa mga unang kamera to, no? So hindi natin alam kung ano magpresyo, mas maganda na pumunta dito. So dito ta sa gitna to mga guys, sa mga about ng mga lumang kamera. Dito matatagpuan mga pisa-pisa. Alright. Ito tao, tapo kasi may sounds. Yan. Good morning. <laughs> Bagong gising ha. Magkano yan? Yan pa rin yung dati. Bintahan yan? 50? 100 mga bintahan ng mga jersey niya, no? Yan, bago kagigising lang ni ano, Maki. Alright, doon pa papasok tayo doon sa loob mga guys. Sa mga dito na mga guys, sa mga part ng mga bike ng mga bike dito. Mayroon dito. Yung stock mga paninda ni Maki, kararating lang, oh. Yan, abang-abangan natin. Yan, mayroon naman tayo ng mga about ng mga brand nito mga guys, mga ano, takuri. Nagpapakuluan ng tubig at saka mga baunan, mayroon sila dito, no? Mga kalatag dito. Okay, mga sapatos. Magkano yung Adidas, boss?
350 lang, boss.
350. Ayan, oh, ito. Ito. 350 ito mga guys, yung mga sapatos to, okay pa to.
Sayang Adidas eh. Liit eh, no?
Ganda pa, bago nito.
Ko lang kasi halos lahat.
Yan, 350, oh.
Ganda. Liit. Gano'n ka lang, Nay?
Size 9. Okay pa yung mga sapatos niya guys, sa mga ano.
Ikaw ba yung nagpa-vlog sa ano ya? Mga relo?
Oo. Yan, mayroon naman na dito mga guys. So, ito. Magkano ito, boss?
7.
Ha?
7.
700 din ito. Pang basketball ito mga guys. Oh. 700. Okay pa ito mga guys. Oh. Pamporma. Pwede pa rin pampurmahan ito mga guys.
Tatlo, 900.
Ito, oh. 900.
Yan, tatlo.
Yan, 900 dito. Okay pa itong okay. Okay pa ang kondisyon ng swilas na ito mga guys. Napakaganda ito. Pamporma, pang basketball. Okay pa rin yan mga guys. Yan. Solid mga guys. Oh. Yan, makatulad ito mayroon na ba? Yan, ito.
350 po isa dito.
Tag 900 ito.
Ito, 500 po.
Yan, sa mga ano, dami. Mga ano to, mga brand din mga guys. Ay, hindi, mga ano siya.
Ayan, mga
Mga segunda mano siya, pero okay, okay pa yung mga pamporma. Pang araw-araw pwede pa to. Pang larong basketball po, okay. So ito, the best talaga mga Adidas. So maganda pa to. Running shoes pang Adidas. Oh. Oo, pa yan mga guys yan. Oh, yan sa mga about na lata dito. Sa latagan dito mga sapatos mga guys, dito lang sa muro na.
original brand lang.
Magkano naman 'yon?
5 lang po.
Oh, 500 lang daw. Okay pa yung condition mo pang araw-araw, okay pa pang ano. Yung mga sapatos sa mga Adidas, oh, okay pang Adidas na yun. Yan. Oh, yan. Ayun, salamat po sa. Handa po tayo doon mga guys. So, doon pumunta sa unahan dito sa mga part ng mga bike din. Ano pwede natin ma ano natin ma sa mga bike natin dito, no. Oh. Ah, dadaan mo na ito, boss, oh. Yan. Sa mga ay sige, mga sa mga part ng mga bike na dito mga guys, mga pwede. So mayroon naman dito sa buong bike na guys, mga katulad yan. Ang bentahan niya 8,000, so negotiable pa siguro. So ready. So okay pa yung mga guys, yun. Ang condition pa siguro, condition pa yung mga guys, yun. Ang presyohan yung mga 8,500, negotiable pa siguro ng mga presyohan yung mga bike na yan. Yan, dito naman sa mga segunda mano mga guys, yan pwede rin sa mga part-part mayroon din siya. Oh. Yan, salamat. So medyo ito mga ano latag na rito, no. Kay boss, no. Yan, sa mga kawali ito sa ganun yung uri na kawali yun. Tag 250, 250 ang presyo sa mga katulad ng kawali nito. 250 ito mga sa mga presyohan yan. Kaya mayroon naman tayo ng katulad ng kawali niyan na tag 200 lang mga ganyan. Ayan. Morning po. Ang mga katulad ng mga ano, kawali. Yan, mga tag 200. So, mayroon naman tayong portable na senso, ng mga katulad nito, mga portable senso ito mga. Magkano bintahan to, boss?
Bandaan lang, wala nang battery yan.
Oh, wala na 500. 500 na lang to mga guys, sa mga batang ganitong portable na senso. Yan, mga bargain na lang boss kay boss nito. Dito lang din sa gitna to lang ba isa sa Carmen Plana sa gitna sa part na ito. Ito boss, magkano benta naman to?
180.
180 sa mga ganitong katol mga sa kalana. Yan, 180 sa mga about mga accessory at mga pangkusina diyan sa mga yan, diyan dami na mga pwede naman mabili doon sa pang construction mga mayroon din siya. Yan, mga martilyo at mayroon dito. Yan sa mga latag ni Kuya rito, no. Sa mga, yan, mga gunting, mayroon sa mga gunting pang yero, mayroon siya. Yan. Okay. Salamat, salamat.